Samantala, sugatan ng isang crew member ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources dahil sa pambobomba ng water cannon ng dalawang barko ng China Coast Guard sa isa na namang insidente sa Scarborough Shoal kahapon ng umaga Martes. Nahiwa ang bahagi ng tenga ng naturang tauhan ng BFAR mula sa nabasag na salamin ng barko bunsod ng water cannon. Tumagal ng kalahating oras ang panghaharas ng mga barko ng China Coast Guard laban sa BRP Datu Gumbay Piang ng BFAR. Nagtamo rin ng iba't ibang pinsala ang iba't ibang bahagi ng barko ng Pilipinas kung saan nagkaroon pa ng short circuit na nakaapekto sa electrical outlet at air conditioning units. Sumama rin sa pagharang ang isang Chinese maritime militia vessel nang lumapit pa ang barko ng BFAR 10 nautical miles mula sa Bajo de Masinloc. Narinig naman ng radio broadcast mula sa isang PLA Navy warship na may bow number 525 na nag-anunsyo ng live fire exercises dahilan para matakot ang mga mangingisdang Pinoy sa lugar. Sa kabila ng panghaharas ng mga barko ng China, naipagpatuloy pa rin ng BFAR sa tulong ng BRP Gabriela Silang at BRP Cabra ng Philippine Coast Guard ang pagpapaabot ng ayudang krudo at yelo sa 35 Filipino fishing boats sa ilalim ng Kadiwa para sa Bagong Bayaning Mangingisda o KBBM program sa West Philippine Sea.